Narinig mo na ba ang nakakakilabot na kwento ng San Juanico Bridge noong ginagawa pa lang ito? Ito'y isa sa pinakamagandang tulay sa Pilipinas, pero may madilim na alamat. Sinasabi na noong ginagawa ito, noong panahon ni Marcos, may problema raw sa pundasyon. Lagi raw gumuguho. Kaya't ayon sa kwento, nagkaroon ng ritual ng alay. Libo-libong bata raw ang kinuha mula sa iba't ibang lugar. Ang iba, pinangakuan ng pagkain o candy pero hindi na nakauwi. Sila raw ang isinakripisyo. Inilibing ng buhay sa mismong mga haligi ng tulay para ito ay tumibay at hindi na bumagsak. Hanggang ngayon, may mga driver at residente na nagsasabing nakakarinig sila ng iyak at halakhak ng mga bata sa ilalim ng tulay, lalo na sa hating gabi. At kapag tumigil ka raw doon ng matagal, baka maramdaman mong may mga maliliit na kamay na kumakapit sa'yo mula sa dilim.